Hi guys, tingnan niyo ito. Parang sa picnic table, picnic area. Stone, stone building pa rin. Ayan. Eh, may swimming pool dati dito. Siguro may nagpa-party dito dati. Ayan o. Ayan. Swimming pool dati. Doon may fireplace. Ayan. Siguro mga nineteen seventies or nineteen sixties itong mga binild itong itong lugar na to. Tingnan nyo to. Fountain. Ayan, fountain sila. Ah, may fireplace. Ano kaya ito dito? Wala nakalagay eh. Kung anong ano nito. Grabe. Oh, ayan. Fireplace yan. Baka dati may ano dito, may bahay. Ayan. Ayan oh, may, may piknikan. Apat na building yung piknikan nila. Diba?